In this video, ituturo ko po sa inyo kung paano tanggalin o i-reset ang ating oil change indicator after natin magpalit ng engine oil sa ating Honda Click 125i version 3. Basic knowledge po sa panel. Ang indication kasi na kailangan na nating palitan ng ating engine oil ay mag-iilaw yung ating oil change indicator banda dito. Ibig sabihin, need na nating magpalit ng engine oil. Bawa, pag palit na tayo ng ating engine oil, need naman natin siyang i-reset o tanggalin yung indicator na lumabas dito. Siyempre, kapag na-reset natin yan, sa susunod na distance na inilagay mo, dun lang ulit siya iilaw. At ibig sabihin ulit nun, need na ulit natin palitan ang ating engine oil. So, syempre, kaya nga oil change indicator, yun yung mag-indicate na kailangan na natin mag-change oil. Ganito lang po, press and hold ang ating select and set button for 3 seconds. Parang ginagawa mo lang yung pag-set sa ating oras. Ganun lang, parehas na parehas lang. Press set button lang para mapunta dito sa R. Now, blinking na yung ating R galing sa pag-flashing ng ating clock. Sunod, set button lang ulit para mapunta sa minutes. And then set button lang ulit para mapunta sa ating oil change indicator. So hindi ganun yung ilaw ng oil change indicator natin. Steady lang siya kapag lumabas siya dyan, kapag need na nating i-change oil ang ating engine oil. Set lang ulit para mapunta tayo dito sa distance. Ayun. Once na blinking na parehas yung ating oil change indicator at ang ating distance, pwede na nating i-adjust ang ating distance. So para ma-adjust natin yan, pindutin mo lang syempre itong select button. O, diba? Na-adjust na. So syempre, ang kauna-unahan nating change oil ay first 500 kilometers. So after natin mag-change oil, kailangan natin siyang i-program o i-set sa 1,000 kilometers. Ayan. So, ayun. Punta mo na sa 1,000 kilometers. Pindutin mo lang syempre yung set button para maset siya sa 1,000 kilometers. O, di ba? Ayun lang po, ganun lang po kadali. Naiset na natin ang ating next na change oil, yung 1,000 kilometers. So para ma-check natin ulit, balikan lang natin yon.
Gawin mo lang ulit yung step na yon. Ayan. Diba? Na press and hold for 3 seconds mo na to. Yung dalawang button na to na magkasabay. Blinking or flashing na yung clock. Set lang ulit. Ayun. Yung R naman yung blinking. Set lang ulit para sa minutes. At set lang ulit para mapunta tayo sa oil change indicator. So, punta tayo sa distance. So, ayun po. 1,000 kilometers na yung nakalagay dito. So, ibig sabihin, na-set na natin or na-program na natin siya sa 1,000 kilometers na distance sa susunod na change oil natin sa ating motor. So, set lang ulit natin para magbalik siya sa normal. Ayun lamang po, ganun lang po kadali mag-reset o magtanggal ng ating oil change indicator after natin magpalit ng ating engine oil. Sana po may natutunan kayo sa ating video, at kung nagustuhan nyo po yung mga ganitong klaseng video na may kapupulutan po kayo ng mga aral, lalong-lalo na sa mga first time or baguhan pa lang na Honda Click users, paki-like lang po ang ating video and please consider subscribe and hit the bell notification button para maging updated pa po kayo sa mga susunod kong videos. Ayun lamang po, maraming maraming salamat and God bless and see you on my next videos.